Ngayong araw na to ay ipapakilala ko sa inyo ang pinakaunang player na malaline up sa pagbabalik ng Dayo Series. Okay, so guys, andito na tayo sa bahay at na-surprise natin si Kiling. Pero mayroon pa akong isa pang malupit na sorpresa sa kanya dahil I heard meron pa siyang isang pangarap and yun ay mapabilang sa Dayo Series. Which is di pa natin yung ginagawa ngayon dahil nakafocus tayo sa ensayo. Pero pinaplano ko na rin yun, iniisip ko na rin yun dahil alam kong hinahanap nyo rin talaga yun. So, actually, I'm forming a team. I want to form a team na pang Dayo Series. I'm not thinking of the scholars kasi gusto ko talaga focus sila sa ensayo. Pwedeng mawala sila sa focus pag naging game. So, ito talaga, kumbaga, magkaibang category. So, siya gustong gusto niya maging part of Dayo Series. Gustong gusto niya makalaro sa ganong klaseng, alam mo yun, aura, sa mga ganong klaseng games. And, isa-surprise natin siya na sasabihin ko sa kanya, if ever bumalik na ang Dayo Series dahil babalik naman talaga yun, ila-line up ko siya, guys. And titingnan natin reaction niya. But of course, meron din tayong simple token. Uh, for, kailangan, kumbaga, yung sapatos, ano yun, gagamitin niya yun. Pero ito, remembrance. So, sapatos, masisira yun, guys. Maluluma yun. Pero sabi niya, he wants a remembrance na, alam mo yun, pwede niya itago. So, bibigyan din natin siya ng jersey. So, itong buong araw natin, it's killing day, no?
Mm-hmm.
<clears throat> Pero worth it kasi talaga tulungan at bigyan si Kiling dahil yung heart na meron siya, grabe. Hey!
Ay.
What's up? May remembrance ako sa'yo. Ay!
Yun!
Pero ang nakalagay dito, Fino.
Ah, si
Kasi, pag nagpapagawa ko jersey, Fino na talaga nilalagay ko.
Seven din din.
Ah, pangalan.
seventeen, number, birthday ni Puchoy, tsaka number ko sa jersey.
Oh! Birthday ni Fino kasi seven.
Hey!
Ooh! Alright.
<laughs> Sabay.
Game, pirmahan natin yan. Yun.
Yun. Solid number seven.
Oh, remembrance yan, ha?
Ipapa-frame ko po ito, tsaka yung ginamit na.
Oo. Sabi ko kasi yung sapatos na sisira yan, pero ito at least kahit pa paano, it will stay. It will last.
Opo. Kahit tumanda pa ng ilang taon.
So, then, na-surprise na natin si Kiling, Uncle Joe.
Oo, coach.
Pero meron pa ako isa pang sorpresa.
Ay, meron pa? Meron pa. Meron pa.
Ano, ano, ano? Meron pa. Pero guys, commercial muna tayo. Dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo. I heard na pangarap mo maging player ng Dayo Series.
Opo. Sinabi ko rin po kay
Hindi pa bumabalik ang Dayo Series ngayon. Oh, inaayos ko pa lang para pag nag-umpisa siya, tuloy-tuloy.
Yan.
At narinig ko gusto mo maging parte ng Dayo Series.
Yun!
At hindi mangyayari yun.
Yun lang! Kapag bumalik ang Dayo Series, gusto mo maglaro?
Gustong gusto ko, coach.
Gusto mo maglaro sa harap ng napakaraming tao?
Opo, coach. Tas tira ako ng malayong malayo.
Oh, so, yun!
Yun!
So, gusto ko, kaya ako sinasabi doon sa'yo, Kiling, it's because gusto kong paghandaan mo yun. I mean, ayokong maging part ka ng Dayo Series ng hindi ka kondisyon, syempre.
Opo, coach. Opo, opo.
Gusto ko pag naglaro ka, kondisyon ka dahil I believe you will be one of the inspirations ng mga manonood.
Yes.
Dahil kung kaya mong gawin at hindi ka nag-excuse as makita nila kondisyon ka, I believe na magkakaroon sila ng mas malalim na dahilan bakit kakayanin din nila.
Yun!
Tama!
Oo. Tama. Kaya, kaya ko, kaya din nila.
Okay? Kung kaya mo, kaya din nila. So, Dayo Series soon, Kiling in.
Yeah!
Ngayon, kaya hindi ko pa naayos, actually, hindi ko pa rin alam kung sino yung mga magiging kakampi mo sa Dayo Series.
Yun!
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 Nandiyan, may damit ka.
Okay na to.
Sino kaya ang mga pwede nating
Yan ang tanong!
No!
players na bubuo ng panibagong Dayo Series?
Yeah!
Ako yung isa, par. Ha? Ako isa, ako isa.
Ikaw, banat ka ng banat eh.
Sorry, sorry, sorry.
Jawa?
So ano pa hinihintay nyo? Dayo Series twenty thirty.
Yeah! Konti tulog na lang. Seven years na lang, guys. Since nasabihan na kita, paghandaan mo.
Opo, coach.
Okay?
Gahandaan ko po yan.
Let's go! Kiling in Dayo Series twenty thirty.
twenty twenty pa atras.
twenty thirty.
Thank you, coach.
Congrats, congrats, congrats.
Congrats and happy birthday! Thank you po. two point zero.
Coach, sobrang tuwa niya. Yun daw sapatos na binigay mo, ipapa-frame din.
Hindi, i- i-re-rep ko po.
Hindi, hindi nagagamitin.
I-re-rep.
Congrats, congrats.